Mr. Alden Richards, totoo nga bang napag-iwanan na ni Miss Kathryn Bernardo Yan ang ilan sa mga naman talaga, malaki talaga ang kaibahan ng mga na-achieve na ni Kathryn kay Alden.
Naman yung kanyang komento. Kung tutuusin
Kaya hindi natin pwedeng questionin kung si Alden man po ay hindi nabigyan ng wax figure, no? So anyways, i-congratulate din naman natin si Alden Richards sapagkat isa po siya sa mga best actor film sa Alta Media Icon Awards 2025. Best Actor Film, Alden Richards, no? So, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Sa isang article kasi, napag-usapan na si Alden Richards di umano ay tila baga napag-iiwanan na daw ni Miss Kathryn Bernardo. Ayon po sa isang online news, si Kathryn Bernardo ang next Pinay celebrity na iluluklok ang wax figure sa kilalang Madame Tussauds sa Hong Kong. Ito ay dahil sa naging ambag ng pelikula niyang Hello, Love, Goodbye para muling bumango ang Hong Kong bilang tourist destination. So which means talagang win-win win-win situation siya. Maaaring panalo ang Pinoy dito, at the same time, eh nakakatulong din pala ito para sa tourist destination po dito sa Hong Kong. Dahil marami rin kasi mga Pinoy na naroroon. Ang nasabing pelikula ay kinunan sa mga kilalang traveler spots tulad ng Central Market, Lan Kwai Fong, Cheung Chau Island at Avenue of Stars. Hindi rin matatawaran ang naging kontribusyon nito sa pagsulong ng local movie industry. As of date kasi, nananatiling third highest grossing Pinoy film of all time ang nasabing Cathy Garcia Sampana Major. Ang may hawak ng record na undisputed sa numero unong pwesto ay ang sequel ng itong Hello Love Again na ang ilang piling eksena ay kinunan din sa Hong Kong. Ang Hello Love Again ay kumita ng almost 880 million, samantalang ang sequel nitong Hello Love Again ay humamig ng 1.6 billion in terms of worldwide gross. So, and for the record, ito po yung kauna-unahan na movie na kumita po ng 1.6 billion, no? Yung pinaka worldwide gross niya na napanood siya sa buong ano, bawat lugar dito sa buong mundo. Bagamat marami ang natutuwa sa bagong karangalan ni Kat, may mga naintriga rin dito. Hirit ng mga ilang netizen na pag-iwanan na daw ni Kathryn si Alden. Say pa nga ng mga nagmamaldita, hindi solo si Kat ang kredito kaya naging matagumpay ang nabanggit na romantic drama na nagpapakilala sa KathDen sa Asian film market. Kumbaga, hindi mabubuo ang kwento ni Joy na karakter ni Kat kung hindi ito tinapatan ni Ethan na binigyang buhay ni Alden. Ito ang ilang reaksyon ng mga netizen at mga sawsawera sa naturang usapin, no? Sabi po nila, "Wow," sabi niya, "kaliga na ni Kat sina Pia Wurtzbach, Anne Curtis, Catriona Gray, Pacman at Lea Salonga. Parang hindi fair, hindi lang si Kat ang nagdala ng movie, pati si Alden. Dapat pati si Alden isama sa wax figure. Baka naman nauna lang si Kat at susunod na si Alden. The movie endeared KathDen to the Pinoy OFW community in Hong Kong. Sino kaya ang kasama ni Kat sa unveiling inaugural opening? Meron ng wax figure si Kat, kailan naman kaya si Tisoy?" Ang Pinoy celebrity na unang nailuklok ang wax figure sa pamosong Madame Tussauds.
To Souths ay sina 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach, 2018 Miss Universe Catriona Gray, boxing icon Manny Pacquiao, Broadway diva Lea Salonga at Miss Anne Curtis. So katulad po ng mga sinabi ng ilang mga netizen at ilang mga manonood natin na hindi lang naman po yung Hello Love Again and Hello Love Goodbye ang pinagbasa, hindi lang doon nakabase, no, kung bakit po si Miss Kathryn Bernardo ay nabigyan ng ganitong pomosong award at na-line up po siya sa mga may malalaking influence. Alam natin na recorded po lahat ng mga ginawa ni Miss Kathryn at halos lahat po ng mga ginagawa niya mula sa teleserye, tapos pagdating sa mga movie, lahat po yun eh talagang masasabi mong kumikita at hindi po siya nagiging bluff, no? So, kaya po ang medyo ano lang, medyo nakaka-hurt, no, sa part po ng mga fans ni Mr. Alden Richards, yung sinasabi mismo ng mga fans, yung mga supporters ni Alden Richards, na parang nagde-demand po sila na kung nabigyan po ng wax figure itong si Miss Kathryn, dapat din daw mabigyan si Alden. Well, in fact, si Alden naman po is parang may mga naiambag rin naman siya at masasabi nating malaki din yung influence niya sa showbiz. Pero hindi pa rin matatawaran ng influence ng isang Kathryn Bernardo. Kasi may mga chance kasi na may mga movies at may mga series din si Alden na hindi rin naman ganun kapak, no? Hindi rin naman ganun katindi yung pagtanggap ng tao. Pero pagdating kay Miss Kathryn, ganun nga yung naging epekto. So tama lang na nabigyan siya ng bilang isa sa pinaka most influential actress or actor sa kanyang kapanahunan. So dahil dito, marami po talaga ang mga nagagalit, ano, at parang nagseselos at sinasabi pa na napag-iiwanan na nga daw si Alden Richards. Well, in fact, hindi naman po nakikipag-compete ang isang Alden. Mabigyan man siya o hindi ng ganitong klase ng award, eh mananatili pa rin Alden Richards yan. Marami pa rin pong ibubuga si Alden. Kaya naman sa mga fans ni Alden Richards, suportahan na lang po natin siya sa kung ano po yung mga ano niya, yung mga projects niya at sa kung anong pang saan larangan pa siya, no, pwede po siyang makilala. So, kayo po, anong inyong saloobin patungkol dito? Mag-comment kayo sa comment section. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds TV and Dar Eds Channel. God bless everyone!